Yan po, um, isang magandang araw po mga kalupa. Yun o, meron po tayong rambutan dito. Yan po isa pinsan ko. Yan. Ito po natira lang to. Ayan, huling bunga raw po itong natitira na yan. Ayan. Ito yung tinatawag na bakbakin. O yung R R kung tawagin. Ayan. Bubukas tayo na isa. Tingnan natin. Ayan o. Hmm, sarap na may puno ng rambutan. Nagtanim ako niyan, mga three years pa raw po bago yan. Uh, bago mamunga yung tinanim ko na yun. Tagal-tagal din. Hmm. Solid sa tamis. Ang bakbakan nyo, kung napansin nyo, ay hiwalay sa buto. Ayun yung masarap na ang klase ng rambutan. Ay, itong tamis. Hmm. Sarap. Ito po ay mamumulaklak daw po ulit pagkatapos ng huling bunga na yan. Pangalawang bunga. Dalawang beses po siya namumunga. Sa loob ng isang taon. Napakainam. Ayan po. Ngayon daw po mga five years na po yung puno na yan. Ang laki na. At ang dami nilang mapipitas dyan. Sarap na may puno ng rambutan. Nagtanim po tayo at medyo matagal-tagal pa ang ating hintayin. Pero mga two years pong mahigit. <laughs> Ayan po yung pinsan ko. <laughs> Ayan, naka-deckmat po tayo. <laughs> Ayan na, natira, nahinog. Tapos marami pang hilaw. <laughs> Nahuli ko na may-ari. <laughs> Nahuli po. <laughs> Mataas. <laughs> Nahuli po tayo na may-ari. Nagulat. <laughs> Ayan, oh, dahil pang ano, hilaw oh. Sulit na sulit. Sarap po niyan. Mahal pa ng kilo niyan. seventy pa kilo na to ngayon. <laughs> Oo. Sarap.
Pero ito na huli, ayun oh.
Fresh na fresh.
Eh, pa pala yung nahuli natin eh.
Ito, ang dami oh. Mga green pa.
Meron pala, marami pala sa gawin meron.
Sulit eh.
Ayun pa dalawa yun, no? Kami nagsawa, no?
<laughs> Yun.
Buti dila ni Bembeng.
<laughs> Yung tanim ko doon ay matagal-tagal pa. <laughs> Ganyan kataas eh.
Eh, isang taon na pa.